Ang mga ignorante oh, mo experience pud oy.
May fresh milk siya, no? Walang daya.
Walang daya. No need to ano talaga.
Sige na, go. Maganda kay mag-change din siya.
20. Bigyan mo ako pagkain.
So, wala siyang change kay 20 man.
Ayan na oh. Wala na.
Saan mo? Ah, sa baba. Ano si Shadet?
Akala nyo mga bata lang excited?
I like it talaga.
At dahil gustong um-experience na may change, lipat sa kabila.
Kanang Hmm.
Iba- Ibang itsura. Item code.
Sa Hong Kong CRMC.
Ano yun? Kalamansi?
Kalamansi ba or ano, o tubig na lang?
248.
Magkano tubig? Sabi ka pour natin tubig.
31.
<laughs> Magkano ang tubig?
Please choose the item. 31 gani. 20.
Ah, wag yung 20. Ay, eh, kasi 200 ang pera mo. Ah, sige, go.
Makatawa talaga itong taga-bukid ba?
Mas maganda to.
Bakit man? Wala may tubig doon.
Kasi, kasi may UI siya. Hindi ko na alam anong gawin ko.
Ito. Ah, sige na, dito na tayo. Gatas na siya.
Balik na naman sa kabila.
Ano yan, number 15?
Mm-mm.
Tag 20.
Ano yan siya?
Slot 15. Ito na, mag-insert na ako.
Mm-mm. Wow.
Na, wala gidawat.
Kailangan ang ba- kwarta gikan sa bangko.
Na, dili gyud dawaton. Ang taga-bukid oh, dili mo surrender kay kailangan na gyud change.
Ayun, kinain niya.
Na, kambyo na ako.
Maganda, antay ka siguro, gaano pa siya.
Bye.
Ayun na, bye-bye.
<laughs> Ambak na telepon ako ka video.
Ayun, may change na.
Alingog mo kaya yung sukli.
Ah, andito. Okay, 30.
Success!